Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello mga ka-showbiz! Welcome back to my channel. Thank you for clicking this video. Ito nga, sa kabila ng pagbigay ng the best at sentro ng atraksyon at nagdala ng rampahan sa Bench Fashion Show na si Kathryn Bernardo, box office queen, ay talaga namang hindi maiwasan ang mga negatibong komento against her. Pero subalit, ang dami pa rin mga positibo, ang daming mga magagandang komento ang nakuha ni Kathryn sa kanyang pagrampa. Subalit, sa kabila ng lahat ay mayroon talagang mga taong may malang, may masabi lang. Pero sabi nila, ignore the bashing. At ito nga si Kathryn Bernardo, siya ang nagdala ng buong Bench Fashion Show.
Yeah, I will always be a warrior. You can't stop me, you can't stop me now. Yeah, I will always be a warrior. You can't lock me, you can't lock me down. I will not lay down my arms, ready to be covered in scars. 'Cause I will always be a warrior. Late nights, get lost, hard work, the cost. Can't quit, can't stop. This world all cut off. Don't have time to waste, not now. Need to find a way to get out.
Sabi nga nito, walang shape ang katawan, walang dating ang mga ayaw kay Kathryn Bernardo, hindi fans ni Kathryn Bernardo. Sabi nga dito, sakang daw di umano ito nga si Kathryn at may crab legs. Grabe naman makapag-comment ang mga tao at may mema lang, may masabi lang. Ganun talaga ang buhay. Ganun ang buhay ng mga tao sa mundo. May mga galit, may mga ayaw, may mga gusto, may mga positive at negatibo.